Good day, good day guys, panibagong araw, panibagong vlog tayo at dito ay nasa harapan ako ng ito mga building na to guys ay Star Planet Computer House. Yan, tapos Generika Housing. Ah, tabi na rin ng Jollibee. Yan. At saka tabi ng yung mga bilihan ng cellphone meron dito. At tapos dito yung, kung nare-recognize nyo itong building na to guys, ito yung dating Plaza Trading. Isa sa malaking building dito sa Bangued. Ayan siya oh. U S S C. At tayo ay nasa bilihan ng mga sapatos guys. Pakita ko lang sa inyo yung mga, ayan, nakabili, uh, nabili tayo ng sapatos nung eh, magandang dilag natin dyan guys. Yan, tawa-tawa. Eto mga paninda nila guys, mga rubber shoes, bags. Puro mga O E M daw ito guys, O E M. Andyan si ma'am, yung bilihan ng cellphone, andyan. Shout out sa'yo ma'am. <laughs> Yan, dyan ako pumupunta palagi pagka nagtatanong sa may cellphone ko. At ito yung mga, matin, mga paninda dito. Puro, uh, ano daw to guys, Class A. Rubber shoes. Iba-iba guys, oh. Puro ano daw to, uh, Class A. Tapos mayroon din silang mga jersey na short. Ito mga jersey. Class A din ma'am. Jersey nyo. Ma'am, Class A din jersey. Ah, Class A daw palang ano rin eh, ma'am. Ito mga medyas. May mga bags. May mga bags din siyang ano dito guys. Yung mga branded, yung mga Guess. Ito mga, marami kayong pagpipilian dito guys. Ito rin may mga bags. Ah, mga O E M daw ito guys. M K, Louis Vuitton, Prada. Yeah, iba-ibang brand, Chanel.
Gentlewoman. At saka may mga tsinelas din, yung mga ano. Say sabihin natin sandal. May mga cup din siya guys, no?
Easy five-star hotel booking.
Yun, may mga cup din.
Book your next trip anywhere in the world with the trip.
Ito mga uh, pwede nyo mabili dito. Puntahan nyo lang. Layo natin ng konti. Makita nyo. May mga sandal, may mga slippers. Tapos may sunglass din si ma'am dyan, no? Ah, mismong bukana, pagpasok nyo, makikita nyo. Tapos ito mga footwear ng mga babae guys. Yan, marami kayo makikita. I-try nyo lang pumunta dito. Ah, sa harap lang naman ng ano, yung mga building dito. Tabi ng, let's say, bilihan ng mga cellphone, Realme, ganun. Tapos sa uh, another side niya is yung dating Plaza Trading guys. Yan, tapos dito yung mga O E M daw ni Madam. Nako, medyo madilim. Yun. O E M ng mga footwear ng lalaki. Ayan si Madam. Punta lang kayo ah, sa pwesto niya. Siya ang mag-accommodate sa inyo pagka pumunta kayo dito. May sales lady ka, Madam? Ay, absent daw pala yung sales lady niya. Pero makikita niyo naman palagi si Madam dito, di ba? Ah, palagi lang naman nandito si Madam. Pakita natin yung bukana niya pagpasok niyo. Ganyan niyo. <coughs> Tabi ng Realme. Yung bilihan ng Realme tsaka mga Tecno. Yan. Yan yung pwesto ni Madam. At ah, hanggang dito na lang guys. At uh, ito ang inyong tito, inyong kaibigan, ang Tito Jun M T V. And thanks for watching guys. Punta lang kayo dito kung naghahanap kayo ng ano. Ah, uh, pwede nyo kausapin si Madam yan. And thanks for watching guys.